Dapat tinanong ko.
Ay, ba?
Kita yung mukha niya, ate.
<laughs> Ay, ganito pala yun. Ano? Ilang piraso to ulit eh? Ilang piraso?
three eighty.
three eighty. Magkano puhunan? two eighty.
Oo.
one hundred tubo.
Okay.
Pag piso-piso isa. Eh, re-rep ako ng ano, apat limang piso. Mas malaking tubo. <laughs> Wala nang piso kasi ngayon, di ba? Daming bago, guys.
Wala nang piso.
Daming bago ngayon. Ito na yung mga napili natin. Hindi ko na na-vlog. Ang hirap mag-vlog habang nag... Kasi yung aking kasama tulog. Kaya nahirapan ako. <laughs>
Siya ang mahawak ng camera eh.
Hirap mag-vlog habang namimili. Ayan na lang.
Yan.
Magkano kaya yan? Bali dalawa yan. Ito sa anak ko naman. Papabukod ko ng lagayan. Oo. Lagyan mo, Jomar, pati lagayan na. Oo. Ibabox mo. Lagay, ano, lagyan mo pangalan. Dito yan sa may Ching Store, baba ng Divisoria Mall basement. So, okay natin dito, guys. Dami silang bago. Yung mga, itong pinamili ko na to sa anak ko yan.
Dalawang gamit dyan.
Ayan sa akin yung kabila.
Isang talon.
Tapos na malista.
Isang wak.
Ayan, malapit lang sila sa hagdan. Divisoria, Divisoria Mall na yun sa taas. Hanggang dito pa yung kanila. May mga toy pads din sila.
Wala ka pang stand candy balls?
Wag na, meron pa ako.
Sama natin si ate. <laughs>
Makita ako dyan, te.
Para ma-expose yung ganda mo.
Kahit taga nanonood dati.
<laughs> Hello, J B.
Ay, naku naman.
Aray ko. Aray! Hotdog na Lowe's. Magkano kaya to yema? Kuya, magkano ang yema nyo?
ninety po.
ninety? Magkano na isa yun?
Ah, limang piso po yan. Tubo kayo ng thirty.
Hmm, thirty. May music, si Kuya.